Anong sakit meron ka. Example, tingnan nyo, hindi, hindi alam na marami to. Lahat ng may bukol at cancer, alam nyo ba na bawal sa inyo ang walong malansa? O hindi kasama isda. Lahat ng isda pwede mong kainin. Pero ang number one food of cancer cells ay glucose, sugar. Sugar. Okay? So I suggest, kung wag na kayo mag-white hanggat maaari, gamit tayo the healthiest muscovado. Kung namamahalan kayo sa muscovado, pwede na yung segunda, yung wash. Kung namamahalan kayo sa segunda, meron pang tresera, yung brown na brown. Kung namamahalan pa kayo sa tresera, wala kayong kwarta. <laughs> Eto! So, sa mga may bukol at cancer, bawal sa inyo yung walong malansa because these are inflammatory foods. Anong ibig sabihin ng inflammatory? Nagpapamaga. So, nami-misinterpret nyo ngayon na akala nyo lumalaki. Ang English ng lumalaki, growth. Ang English ng, inf- ah, ang Tagalog ng inflamed, namamaga. So, magkaiba yon. So, dahil kumain ka ng pampamaga, yung bukol mo namaga. Ang feeling mo, lumalaki. Tatakot ka ngayon. Tama? Pina-check mo, nako, mas malaki ho kaysa dati. Kailangan ng operahin. See? Tama ba? Kaya lamang ang may alam.